Later, uh, ay ito, Mar? Oo. Ay, yung ginagamit ko eh. Uy, may kotse, may kotse! Up, goodbye! Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Sabit, sabit. Ano Documented! Pag may camera talaga, gumagaling eh. <laughs> Kaya ako na si Ronde muli. Si Ronde muli pag walang camera, hindi maro Oo. Hindi makaulit. Kaya kailang kamot lang bayagin, no? Bilis! Bigo! Ni ko chipe gusto mamatay si Pigo. Okay lang 'yan. Okay lang daw. Ano naman 'yan? Kumain siya pa Pigo. I i. Ano Pigo? Lalagay na lang sa YouTube 'yan. This is best Bro. Bro. Hoy, oh. I didn't see that. Sayang, sayang. Katapot <laughs> Seven years old. Sabihin <laughs> seven. <laughs> <laughs> okay, seven. seven years old, Oli. Oh. Sir, pa si Sir. Sir! <laughs> Boom. Boom. Boom! Boom, Sir! Nakaharap ka, Sir eh. <laughs> Joke lang ha.